Nagluto ako at kumain sa loob ng one thousand six hundred square feet na manukang walang amoy. Inihaw na baboy at panga ng tuna. Samahan niyo ako.
Marami nagtatanong sa akin kung meron daw bang amoy dito sa aking manukan kasi sa ngayon meron akong three hundred sixty na chickens dito sa farm and kung may langaw daw ba. Siyempre lagi ko sagot is wala and wala. Which is true naman at napatunayan ito sa lahat ng mga bumisita dito sa Toda Farm. Walang amoy dito at wala ring langaw. Kaya ngayon para ma-appreciate nyo mga off-duty na hindi pa nakapunta dito sa Toda Farm na wala talagang amoy dito. At actually dati sinasabi ko pa na dapat pag may alaga kang hayop, you are able to eat beside them. Kaya ngayon, kakain tayo dito sa loob ng ating paddock, katabi ng chickenarium at kasama ng ating mga manok. So prepare natin ang ating kakainin. Kaya naman para sa vlog na to, hinakot namin ang buong kusina. Yan ang mga gamit namin. Nabasa yung uling ng ihawan. <laughs> Punta dito sa ating paddock. So pasok natin lahat yan. Dito tayo literally magluluto at kakain. So para dito, meron akong pangalan tuna. Yeah. Wala. Iihawin natin to. So meron tayo ditong karneng pork.
Ulitin pa yon.
Ihawin din natin. Medyo mahangin ngayon kasi magpapasko. Pero para sa marinate nitong ating panga at ng ating uh, pork, lalagyan lang natin yan ng maraming kalamansi at toyo. And then pipinuhin din natin yung bawang. Habang ako nag, ta, nagtatadtad ng bawang at ng kalamansi, hugasan na ni John Paul. Pati tubig namin, dala-dala namin dito. Mamaya may rep kami dito. Tama. Buksan natin tong ano, tuna panga. From Davao. From Davao. Tingnan kung gaano kalaki to. Yun oh. Wala. Hugasan natin. Lagyan lang natin ng toyo. Napakaraming kalamansi. And then bawang para may bawang flavor.
Mekos-mekos na yan. Tingnan naman, nagluluto kami. Kasama na kami mga manok. Yan. Ang magiging kalaban lang namin dito, pag yung humapon yung manok sa lamesa. Baka matumba yung lamesa. Okay, i-rest lang natin ito. Siguro mga fifteen to twenty minutes bago natin iihaw talaga para manuot yung lasa. Pinagkakaguluhan na tayo ng mga manok. <laughs> Sa ating working area, andyan sila. Okay, so medyo matagal na yung ating binababad doon. Magpapaapoy na tayo ng ating uling. Itong torch, kung mahilig ka sa pag-iihaw, napakalaking bagay nito. Kasi napakahirap magpabaga ng uling nang wala nito. Nabitin na yung isang butane. Pero marami ring nagagamitan nito. Sulit na yung isang ganito bago maubos. So okay na to. Lagay na natin yung ating pork. Itong pork, basic to. Kinakabahan ako ito sa panga. Baka hindi na natin ma-justify yung luto. Yep, hindi ito lempo. Laman. Wala eh.
Tanghali na daw eh, sabi.
Tanghali na daw. Bawal palang maghanap ng lempo ng tanghali na.
Ubos na.
Ubos na. Yung pang-basting natin, yun ding binabara natin. Nilagyan lang natin ng mantika. Talaga ako ma- maalala mo yung ano.
Parating ka sa langit.
Yung mga manok natin, sila ay namamahinga kasi tanghalin tapat ngayon. Pang tanghalian kasi to. Although hindi masyado mainit, pero ganyan talaga yung behavior ng mga manok sa tanghali. Oh, tatlo na kami, oh. Oh. Yan, pare-parehas ng outfit pero hindi magkakamukha. <laughs> Hindi papayag. Hindi tayo pwede pumalpak dito.
Habang nag-iihaw si na John Paul, check natin kung marami ng itlog. Ito, paborito nilang pugad yan. Basta yung mga sulok na pugad, paborito nila yan. Yan. Then, ito. Paborito din nila ito. Ingat lang natin dito. Yan.
Ang isang manok na ito, nagdadasbat naman.
Ah, okay na yan. Ako na.
Tama na sa'yo. Luluo na rin.
Ating tuna pa nga. Yan. Yung pampahid natin, yung marinade din natin na nilagyan ng mantika.
Sa sulok tayo. Kaya.
Mamaya pagluto na yung baka
Bigat eh.
mabilis lang lutuin to. Aalagaan lang natin sa baligtad. Kasi hindi natin gugustuhin masira yung ating napakasarap na tuna. So ako yung taga-video at taga-pahid. Sila yung ating taga-baligtad. Ganda tingnan ng tuna, oh. Yun. Sana masarap din. Kakaitsura na. Mukha na masarap. Yan, nag-aabang na rin sila ng tuna. Pang tao lang yan. Patuka lang kayo. Mukhang luto na siya. Check nga natin. Okay na to. Luto na. Yun. Hiwain na lang natin tong ating pork. Yan, lalabas.
At kada karne ata, meron akong kupit. Si John Paul at si Sam naman, kumuha na ng dahon ng saging at sinunog na rin nila ito.
O diba, kanina pa kami nagluluto, nagagayat dito. Walang langaw. Nasa loob pa kami ng manukan. Trap. So ngayon, gagawa naman ako ng sausawan.
Kumuha na rin sila ng tatlong lettuce para kunwari samgyup na naman tayo. Dahil mahangin, habang nagsasalita ako, nalaglag yung isa. Takbuhan ng mga manok at muntik pang sumama yung dalawa.
Siya, may lettuce din tayo para kunwari samgyupsal. Yan, no? Kasi may meat tayo. Mekos-mekos lang natin itong ating sausawan.
Toyo na nilagyan ng kalamansi at may sibuyas at kamatis.
Okay, set up na tayo. May isa pa pala para makumpleto ang hain natin, buko juice. At si Sam, ang bahala dyan. Okay, disclaimer lang. Si Sam, gawain niya talaga to. Kaya kayang-kaya niya yan. Tingnan nyo. Ganito mga keta expert. Oh. And then hintayin lang natin yung ilalaglag niyang buko. Yun! Yun! Jay.
Mag-try lang tayo magbukas ng isa.
Don't try this at home.
Kaya binuksan na lahat ng buko.
Pakatibay din yung jogging pants mo.
Kinuha ang sabaw at ang laman nito.
So, mapupuno na yan.
Niluhan po natin. Okay. Kompleto na. Ay, sa mga nagtatanong kung bakit may ganyang talent si Sam. Bakit ka may ganyang talent, Sam?
Climber po.
Oh, climber siya ng buko at makapuno dati. Kaya sisiw yan sa kanya.
Nilatag na ang dahon ng saging, ang kanin,
Set up. Para sa mo ng kabuti.
lettuce, ang panga,
Mahangin. Sa ating panga.
meat,
Oh.
buko juice, at soft drinks.
Na. Game. Game, game, game.
Unang subo, mual na.
Try natin tong tuna. Mm. Makakasarap.
Dahil may lettuce, edi kunwari samgyup.
Mm.
Di ba? Pwede pwedeng kumain katabi ng ating mga manok.
Oo naman.
Walang langaw. Walang baho. No. Yun. Tutuloy lang namin ang pagkain namin. Siyempre, buko juice.
Kanin-kanin.
Yung mga manok natin, gusto sumali. Bigyan natin buko juice. No. Okay. Taob. Busog ba kayo? Yun. May konti pang natira, pang pulutan ni na John Paul. Sila para sa video na to, kayang-kayang kumain namin dito sa aming paddock kasi talagang manukang walang amoy ang pinapractice namin dito. Walang amoy, walang langaw. Maraming salamat, subscribe and peace.